Ah, Bicol Express tayo, simple Bicol Express lang. Welcome to LuvLiNes. Lagay ko na to as in ubos-ubos na, wala nang wala nang sabaw-sabaw. All the gata. Tapos mamaya ko na to lagay na. Lagay na natin everything. Ganun ang Bicol. Bawang sibuyas. And then, ito. Para masaya. Pagsasabay-sabay na natin lahat ng ingredients. Bagoong. Yan. Ito na rin yung powder, mga powder. Ang ganda. Yan. Pwede na to pang sahog sa ano. Ah, may nagtitimba ng tambo. Lagay ko na tong magandang decoration. Ayan. Para may decoration pa ako. Nababawasan ang anghang pag niluto sa gata na nagmantika. Halos magmantika na to. Ayan.
Pwede itong panimpla, timpla-timpla sa mga ginataan na kulang sa gata. For example, nagata ng malunggay, kulang sa gata yung malunggay, ito yung pangdagdag. Reinforcement baga. Kaya luto na to, tama na siya. Hanggang sa muli, patayin ang apoy. Thank you for watching. Sili. Panimpla ko lang. Kakain na tayo.
Siyempre, hindi ko tatanggihan yun. Sayang, baka makuha ako.
Mm, tara, let's eat.
Bukas tayong dalawa nun.
And so that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.